Kagabi eh, si Edro, napakataas ng lagnat, hindi nababa. Bumaba ng kaunti laang nang siya dumumi. At saka nagsuka daw siya.
Mm-hmm.
Tapos ay maya-maya, tumaas na naman. Tapos nga ay mataas din. Pinapakain ko muna.
Lagnat si Edro.
Kaya po si Edro sinusubuan ko eh, hindi po makagalaw. Hinang-hina daw po siya. Ah, sumuhi ka pa ng sabaw.
Mamaya. Mamaya.
Ayaw mo na. Tingnan nga natin kung ano lagnat mo. Sana na may bumaba na. Oh, thirty-eight. Mahigit bumaba. Ang kanina ay forty. Isa pa. thirty-eight point one. Mahigit bumaba na. Kanina ay forty. Umano ka na lang muna nung hindi ka makaano.
Ay, nasa katantayan mo, hindi.
Mm, sobrang sakit.
Tsaka ulo niya, napakasakit daw. Ay mamaya ipapacheck up ko. Ang problema niya ay linggo. Nag-chat ako doon sa clinic ni Doctor Telio ay hindi pa nagre-reply kung open sila ngayon. Gawa ng di bagat paglinggo, hindi naman sa atin sarado ang mga clinic.
Pinapakain po ni Mama si Edro.
Mahirap pag may sakit.
Mamaya ulit.
Ayaw mo na.
Mamaya.
Mamaya uli. Iya, ipaluwas pa man din. Mamayang gabi sana ang luwas niya.
Mm-hmm.
Gawa ng may, may pasok na ng August one. Tapos po ay mag-aasikaso na ng mga, ano, mamimili ng gamit.
Mga gamit.
Ng
Ay, kahit sa isang araw na lang po, Mama.
mm. Tsaka hindi ko paluluwasin pagka ganyang masama pakiramdam mo ba.
Mm-hmm.
Pwede naman siguro ang excuse.
Tapos babiyahe po ay hilo-hiluhan eh.
Mm. Hello, isigsag pa man din.
Baka po lalong sumakit ang ulo.
Siguro may, siguro may mauunawaan sa school.
Papagaling po muna si Edro.
Hihingi na lang tayo ng medical certificate. Tsaka pag masama pakiramdam mo, huwag kang papasok. Mamaya hinimatay ka sa daan ay. Kung mapaano ka doon. Walang mag-iintindi sa iyo doon.
Si Drew naman hindi sakitin. Parang last year nagkasakit ay uh, grade eight. Nani baby? Grade eight pa yan nung nagkasakit. Hindi pa pandemic noon, nani. Ngayon lang uli na uli ito. Dapat pag kinang sa Maynila, huwag ka na magkakasakit.
Kaya nga, mahirap po han eh.
Mahirap. Mm-mm.
Kasi mamay makaluwas. <laughs>
Kaya, kaya dapat ay may kasama ka talaga sa room. Hindi pwedeng ikaw lang mag-isa.
Kunyari po'y bibili ng gamot, mag-iintindi po han eh.
Ako nagpabili na ngayon sa papa ng mga dadalhin gamot niya. Ano, nasusuka ka? Hindi naman. Ako po'y nagigisa ng bawang at sibuyas at luya. Ako po'y magluluto ng tinolang manok para kay Idro. Kapag ka po ganay ang merong nilalagnat dito ay talagang hindi mawawala ng tinolang manok. Para makakain po si Idro. Ito pong manok ay nasangkot sa ko na. Lalagay ko na po. Yan, update po sa aking tinola. Ayan, ito po ay luto na. Pwede nang kumain. Ayan, bali si Idro po ay pabalik-balik pa rin po yung lagnat po niya. At sobrang taas po yung lagnat po niya, umabot po ng forty. Ayaw po pati niyang kumain. Ay yun, napagdesisyonan po namin ni Bossing na dadalhin po namin sa ospital ngayon para ma-confine, para masweruhan po. Kahit hindi po siya kumain ay nang hindi po siya masyadong manlata. At siya daw po ay nanlalambot na. Ay kagabi naman po kumain po siya ng kaunti kaso naisuka po niya. Tapos kanina po ay kumain din po siya ng kaunti lang. Ay parang ilang subo lang po iyon. Talagang hindi lalakas yung katawan mo kapag ganyan lang po yung kain. Ayun, bali si Bossing po kumukuha lang po ng tricycle at kami po ay papunta na po sa ospital. Ayan, at bali nagbaon na lang po ako ng ulam. Tapos po ay kanin. Ayan po, at kasama po namin si Bossing. May mga dala po kaming damit, gamit. Ayan guys, bali magpapacheck po ako na itong ihi at dumi po ni Idro. Wala pa lang pong tao dito. Ay naantay ko pa po dito sa laboratory.
Ayan, bali, chinek po yung kay Idrong ihi at saka po yung kanyang dumi. Ay meron daw pong amoeba si Idro. Yun po ay nakuha niya sa, siguro po ay sa tubig, sa maruming tubig at sa pagkain po. Siguro po yung mga pagbili po niya ng mga pagkain sa labas, pwedeng mga street foods o kaya po ay yung mga hindi na nalutong mga pagkain, hindi na prepare ng maayos. Ayan, bali ako po ay nandito sa labas ng ospital at ako po ay may mga kailangang bilhin na gamot. Dito po sa labas. Meron po ditong bilihan ng gamot. Tatawid lang po ng highway. Tao po, pabili po. Ito po. Ayan po, bali nakabili na po ako ng swero po ito. Suswero, susweruhan muna po si Idro. Oh. Ayan po si Idro at nakaswero na. Gawa po nang hindi nga po siya makakain. Nasusuka po siya kapag ka kumakain. Tapos po ay sa pag-inom naman po ng tubig ay hindi siya makainom ng o-, may orisol. Kaya para hindi po ma-dehydrate ay pinalagyan ko po ng swero. Dito lang muna po kami sa ospital. Meron po si Bossing, oh ah.
Tama na.
Oh.
Oh, Pedro. Kumain na ba kayo? May dala kami.
Di pa nga eh. Ano iyan? Wow, nag-abala pa kayo. Anong ulam? <laughs> Sabay ganun.
Yun, ginatang kamansi.
Ha? Ayun, masarap yun. Yan ang gusto ko. Ay kayo, kumain na kayo?
Oh. Kakunti yata, kakunti yata yung kanin namin.
Salamat.
Pwede naman kaming bumalik.
Hindi, marami ka. Ako may baon na kanin.
Ah, meron.
Tsaka ako'y kanina nagluto ng tinola.
Akala ko eh.
Kasi parang ako'y tinatamad kumain ng may sabaw.
Hmm.
Eh, parang ito ang gusto ko.
Ay, mapapakain ka sa aming dala.
Kanina pag gutom si mama.
Adi nga.
Wow, sarap.
Kaluluto. Pusat ang luto. Oh, kumain na kayo. Mainit-mainit pa.
Sige.
Ano?
Ano?
Masarap. Yung sisig, malambot.
Bawal sa kanya ang maanghang. Hindi naman yan maanghang.
Hindi naman na ito.
Yeah.
Hindi, ito yan ay
Pwede ang kanin, Edro.
Mm.
Bossing. Bossing.
lalambot si Idro.
Bossing.
Baka dextrose po.
Ikaw, kakain ka.
Pag dextrose, baka ma-dehydrate.
Kagabi pa hindi nakain. Nakain na inasuka. Tapos hindi rin masyado maka... Nainom ng tubig pero yung orisol ay hindi makainom. Kanin, baby. Oh.
Baka ma-dehydrate han.
Ikaw po, mama.
Mamaya ako. Kumain ka na muna. Huwag mo lang lakihan ng kahit nang hindi mabigla.
Masarap at malambot.
Hmm?
Malambot.
Masarap.
Masarap ang
Ay, binili ni Bossing ng lugaw ay hindi naka... Sumubo lang ng kaunti. At uh, hindi daw, ano, wala daw lasa.
Tama-tama sa lolo ko na
Ikaw po, mama.
Thank you. Thank you, Chula.
Hmm.
Ako may may baon, kaso lang eh.
Tsaka malapit lang naman itong hospital na kasi.
Mm.
Oo, malapit lang, honey.
Parang three minutes lang ang biyahe.
Mga, oo.
Eh sige, at kami pakuha na din.
Oo, salamat.
Pauwi na daw ang po tapos tayo.
Oo. Iwanan mo na lang ito. O, sige. Mga minsan mo na lang kuha itong mga Tupperware.
Ah, kukain ko na lang sa inyo. Sige, kami ah,
Sige, salamat.
Thank you po.
Oo. Kain pa.
Stop mo.
Ayan po si Edro at uh, ginanahan sa pagkain. Thank you, Chula, sa pagbisita dito at pagdadala ng pagkain namin. May naman po't nakakain si Edro. Eh, kanina pa hindi nakain. Paggabi kumain ay isinuka. Isinusuka po kapag ka kumakain. Sana naman, baby, huwag ka nang sumuka ngayon. Kain po tayo. Hmm. Sarap.
Ganadong kumain yung walang sakit.
Ate Nels.
Ay.
Ito ro, na.
Ah, dito po si Nalea.
Ito lang.
Padadating ni Nachula.
Ah,
Kami dinala ng pagkain.
Umalis na sina Cholo.
Hmm. Umalis na rin.
ay kami
Salamat.
Thank you po.
nag-ambaga ni Kagwapo lang. At saka maraming Pocari Sweat.
Pocari Sweat, oo, para hindi ma
Ah, ay meron din naman.
Ito ang iyong iinumin.
Ah, ah.
Ayan, ayun ang inumin dito.
Salamat.
Thank you po.
Kaya kamusta na
Ay, kumain na po kayo.
Oo, kumain ako.
pakiramdam ni ano, nakakain na?
Ay, kumain naman ng kaunti.
Nakakakain. Yeah.
Hmm.
Pwede yung saging at potassium ang kailangan niya.
Mm.
Masakit na masakit, Edro.
Sumasakit po ng sobra.
Uminom ka na muna, baby, nito ah. Buksan ko.
Mm.
May tinurok sa kanya kanina doon ah, sa swero para sa hilab ng tiyan.
At sumasakit po ng sobra.
Masakit daw.
Sobrang sakit daw.
Kaya ako ngayon nag-research, ay talaga masakit pala daw iyan.
Oo, sobrang sakit nga sabi niya.
Sobrang sakit daw talaga. Ay, tapos ay sabi, kaya ito mag-iingat sa pagkain, parang yung, yung iinumin mong gamot para lang matulog yung ano.
Parang matulog daw.
Hindi siya talaga nakakapatay ng, yun ang sabi, hindi ko lang, parang hindi naman natin din sure kung tama yung nababasa natin information sa internet.
Oo. Oo.
Pero ang ano nun ay, nandyan na siya sa katawan mo, kaya mag-iingat na sa pagkain para huwag siya matrigger na magising.
Mm. Baka nga.
Parang pag bawa kumain ka, bawa lalo na pag nasa Maynila, iiwasan na yung pagkain sa mga,
Mm.
Street food.
Oo, ay siya daw ay may kinaing isaw.
at baka pag may
Oo.
Na yung oo.
kinain kay makakaramdam ka agad ng sakit natin, ibig sabihin ay bayan na naman yung mga ano.
Ay baka iyon, nakain niyang isaw.
Pag isaw po kasi minsan ay pag hindi linis yung loob, hani po ate, di ba, che, dapat linis na linis hanggang sa kaloob.
Oo. Oo.
Hindi katulad ng halimbawa ay mga yung process na, na squid balls, na
Oo. Oo.
Hmm, pwede yun.
process na tas ay lutong-luto. Minsan ang isaw pati yung pag, di ba iyan ay iniihaw, ay minsan ay hindi pa ihaw na ihaw, ay
Mm.
mag-iingat na lang sa pagkain.
Yung ang nurse na nag, ah, lagay na yung swero kay Edro, yung daw kanyang anak ay nagkaganyan din.
Oh.
Ay matagal daw gamutin.
Matagal gamutin daw yun.
Mm.
Kaya maigi po siya humingi ng medical cert para makapagpaalam po siya sa school.
Sabi ko, iya, mag, uh, kung kailang ma, kung kailang magka-college na isa ka pa nagkaganyan.
Eh maigi nga po nandito, halimbawa tinitiis ni Troy, pag nandoy sa mo malalaman siya masakit ng tiyan.
Ay, oo. Oo. Mahigit habang hindi pa napunta doon, eh,
Mm.
Ay mas lalo kang mag-aalala na yun.
naga, na ano na ng gamot.
Kaya mas mabuting gawin, humingi ng medical certificate, ipadala sa dean.
Para makapagpaalam
Mm.
Dapat ang magdadala dun ay mismong ibibigay sa dean saka sa professor.
sa U E.
Kasi 'pag sa gwardiya laang, eh, ako hindi mm.
Papareceive. Ay, um, magre-request ng ano po, ako po'y naka-medical leave po.
Oo.
Para hindi siya i-drop.
Mm, gawa ng ilang absent lang, hindi na-drop na.
At least excuse.
Kaya kami ay bumisita lang kay Bunsuhan. Siyempre Bunsuhan na yun eh, si Idro.
<laughs> Kay mahalan.
Kami katatapos na event, kaya sabi ko makarating na siya ako nakakahiya ako putik-putik at kami may enduro cross.
Uh,
Ay talagang kami, nung
uh, pero
Ah.
nalaman namin nasa ospital ay diretso na dito.
ang ipapayo namin kay Idro, huwag kang masyadong mag-overthink. Eh, oh, magpagaling ka eh, oh, okay na yun. Malakas. So, kaya ano, eh, gagaling na kaagad para kay makapasok na rin.
Kailangan yung isip mo talaga para gagaling na ako.
Yan. So kami dumalaw natin kay aming bunsuan. Eh, siyempre ang bunsuan ni Ate Nels ay, ay kami tutuloy na rin. At medyo gabi na, saka pagod pa dun sa enduro.
Ah, salamat.
Kasi may pasok na.
Ah.
May pasok na pati.
Magaling kayo ha.
Sige Ate Nels, Idro ha, pagaling ka.
Salamat sa inyong pagbisita.
Mm, Bossing.
Ate Nas, kaya dito, ingat po kayo
Ah, ah.
Mm, ingat.
dito.
Ah, salamat.
Bye, Ate.
Ah, okay, Bossing.
Ah, ah. Ah, dito po si Bossing. Pinapauwi ko na po at walang tutulugan dito. Ano oras ka pupunta sa atin?
Mamaya. Di pag ako naantok. Tawagan pala si Milot sa'yo, huwag sasarado yung pinto.
Ah, sige. Oh.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali na dito pa rin po kami sa ospital. Dito po kami natulog ni Idro kagabi dahil na-confine nga po siya. At ako po bibili lang po ng gamot. Ako lang po bibili ng gamot dito sa tapat ah. Para makainom na po si Idro ng gamot at nang mawala na po yung sakit po ng tiyan niya. Hanggang ngayon po lagnat pa rin si Idro, hindi po nawawala yung lagnat po niya. Kaya baka hanggang ngayon po dito muna kami. Ayoko pa pong ilabas hanggat may lagnat pa. Saka siya po ay panay pa rin ang pagdudumi. Sana naman po'y gumaling na si Idro. Ayan guys, at ito po yung mga gamot ni Idro na binili ko na iinumin po niya. Papainumin ko na po si Idro ng gamot. Ito po ay three times a day para sa pitong araw, seven days. Ito ay para sa yung, pa, ano, ay yung parasite. Tapos ay ito yung para sa sakit ng tiyan mo ah. Yung paghilab-hilab niya. Ito naman ay for three days. Ito ay pang isang linggo. Tapos ito po ay once a day lang. Si Idro po ay may bagong swero ulit. Naubos na po yung isa kagabi. Ay papalitan ko po ng damit at pawis-pawisan na po. Ayan, bali si Idro po ay natulog pa. Ako po'y nakahiga muna at ako'y parang sakit din ng ulo. Puyat kagabi. Bali, dito muna po kami hanggang sa mawala po yung lagnat ni Idro.
At sana po gumaling na si Edro. Uh, sana po ay naisama niyo po siya sa inyong mga prayers na sana po ay gumaling na po siya. Thank you po sa panonood. God bless po. Ingat po tayong lahat. Nilagyan na po si Edro ng oxygen at nahihirapan pong huminga. Pinalitan ko na po ulit ng damit at mayat maya po ay magpawis. Basang-basa po lagi ng pawis. Pero may naman po tignaw na po yung lagnat po niya. Nawala na po yung lagnat. Pagaling ka na, mahal ko. Ha? Okay-okay na ang pakiramdam mo? Hmm? Pagaling ka na, baby, ha?